Okay. Maayong adlaw ninyong tanan, no? Diha sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. So, ang atong topic ron, no? Ang istoryahan nato, ang pag-usapan natin kung sa Tagalog, ayan, no? No? <laughs> Umipal na naman, no? Umipal na naman 'tong grupo ni Apollo Quiboloy, no? At pinangungunahan nitong si Attorney Torreon, no? Ano bang pinagsasabi? Tingnan nyo naman, i-house arrest daw kasi sakitin na. <laughs> Sakitin na daw ang 74 years old na si Quiboloy, no? <laughs> Kaya nga ang tanong ko diyan, eh, sino sa inyong dalawa kaya, Attorney Torreon, ang sakitin sa pagmumukha niyong yan, no? Nagtatanong lang tayo. Sino sino sa inyong dalawang sakitin? So, <laughs> yun lang naman kasi ang gusto natin, ano. Bukod kay Torreon, no, mayroon pang isa, no, na nagsasabing dapat lang di umano na, ano ba yung sabi niya? Dapat lang di umano na nalulungkot na daw itong pastor na ito sa kanyang kulungan, no? Kesyo walang sound, walang cellphone, walang music, at naiinitan pa nga daw. Ito yun, no? Yan, yan yun. Yung kanyang isa pang abogado na si, kung hindi ako nagkamali, Tolentino ang apelyido nito, no? Isang Attorney Tolentino, no? So, yan yun, yung nagdrama, ha? Parang hindi ba nahihiya ang mga taong ito? Bagay, alam natin abogado sila, no? Pinagtatanggol nila yang si Quiboloy. Pero sa totoo lang, maghunos dili, kumbaga, <laughs> magdahan-dahan naman kayo, ano? Nakakainsulto kayo sa mga taong bayan, no? Pakita ko lang sa inyo ang isa pang video clippings na kung saan na nag-submit na daw itong si Torreon ng kanilang kahilingan, ano? Tingnan nyo lang ito at pakinggan, ano?
Knowing that he is already 74 years old, he has a health condition, and we are hoping and praying that any of those would be granted.
Wow! <laughs>
Knowing that
Ulitin natin.
he is already 74 years old, he has
Wow! <laughs> Kita nyo? Ha? Kesyo 74 years old na daw. Tandaan nyo yan mga kababayan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo, no? Napakadami nilang drama, no? At alam nyo ba itong taong ito talaga is mabubwisit ka, no? Kasi nga napakabastos nito. Itong si Quiboloy, ha? Hindi si yung attorney nila. Itong si Pastor Quiboloy, Apollo Quiboloy, is napakabastos nito. Nung nagtatago pa ito, kasama nung mga pulpol niyang mga DDS vlogger, nag-ano pa ito, nagsalita pa ito ng kabastusan laban sa kay Senator Risa Hontiveros, na? At bastos din ito nung panahon ni De Lima, no? Tandaan niyo 'yan, no? Ngayon, magre-request ng house arrest. <laughs> Ang kapal naman ng mukha nito, no? May papakita lang ako sa inyo. Saan na ba 'yon? May papakita ako sa inyo. Saan na 'tong iyon, yung slides natin, no? Ito, no? Hindi ba nahihiya yung mga abogado? <laughs> Hindi ba nahihiya ang mga abogado nitong si Quiboloy? Tingnan nyo nga kung naalala nyo, ito yung grupo ng mga tsoper, mga jeepney driver, na kung saan na napakaliit ng kasalanan, no? Tumutol lang doon sa tinatawag na modernisasyon sa jeepney. Naglunsad sila ng, kung hindi ako nagkamali, picket protest o pagproprotesta, no? Nakulong ang mga ito, no? At talagang ura-urada, dinala sa napakakipot, napakasikip, napaka liit na kulungan, no? Siksikan sila, no? At tingnan nyo naman kung maalala nyo itong si tatay, napakatanda na nito, no? Halos lahat sila, yung anim, kung hindi ako nagkamali, 6 or 7 yun sila, no? Kaya huwag nating kalimutan mga kababayan, ano, mga kaigsuonan. Kung may tabo ning pag-house arrest di umano, sasakitin na di umano, <laughs> na si Quiboloy, na kesyo may maintenance na. Tingnan nyo naman, ikumpara nyo naman, no? Dito sa agarang mga ikinulong ng mga matatanda.
Pag ginawa ng gobyerno yan o ng anumang ahensya ng ating gobyerno, ay doon talaga makikita na naman natin na hindi talaga patas, no? Hindi patas ang ating hustisya, no? Ang ating justice system sa Pilipinas. Kung sino yung mga maimpluwensya, mayaman, makakakuha ng maraming abogado, ay mabibigyan ng aksyon yung kanilang kahilingan. Tandaan natin yung ganitong pangyayari, no? Paulit-ulit na lang na mangyayari na kung sino yung mga maliliit at walang kakayanan, eh, agarang makukulong at hindi naman nabibigyan ng kahit na anong pagdala kahit sa ospital, no? Kung minsan na may sakit pero hanggang ngayon nasa kulungan pa rin. Napakahaba ng proseso bago madala sa ospital para matingnan. Tapos itong mga napakabibigat na kaso na kinakaharap nitong si Quiboloy ay mabibigyan ng house arrest, sasakay-sakay sa isang wheelchair. Ano masasabi niyo mga kababayan, mga kaigsuonan? Kadakong binuang, no? Kadakong binuang kung mahitabo ni, no? Nga tagaan na pod og special treatment, no? Dahil lang sa mainit, walang electric fan lang, walang aircon. <laughs> Litsi mo, no? Litsi mo, ikaw na Quiboloy, mabulok ka, no? Mabulok ka sana sa kulungan. Yun ang hinahabol ng taong bayan. Walang sisinuhin ng batas, no? Pag nagkasala, no? So, paalala ko lang, no? Tayo ay magmatyag, magmasid, at bantayan natin ang mangyayari dito sa kasong ito, na kung saan na napakabigat ng kaso niya kung tutuusin. Iyon ngang ito ngang mga matanda ay nakulong, no? Sa maliit lamang na kasalanan. Ito pa kayang taong ito pa kayang pastor na ito, no? Na may mga kasong anti-trafficking in person Act of 2003, na kung saan mayroon ding mga kasong child abuse or exploitation and discrimination, no? Tapos may pabuyang 10 milyon.
Mabigat, no? Mabigat sa ating loob, sa ating damdamin kung ito ay mabibigyan ng special treatment. Kung sakaling ito ay maloko ang ating ahensya ng gobyerno, lalo na yung DOJ, yung mga nangangasiwa sa ating korte, at paboran na di umano ito ay bigyan ng house arrest dahil di umano sakitin na. <laughs> Napakalaking kalokohan, ano? Okay, sige, yun lang po mga kaibigan, mga kakardo kritiko. Paki-subscribe, paki-share nitong ating video recording ngayon, ating vlog. Okay, at ingat tayong lahat. At bantayan natin palagi ang mangyayari dito sa kasong ito.